Good morning mga idol. Bago tayo magsimula, please huwag nyo naman pong kalimutan mag-subscribe. Pakipollow na rin po, paki-like, paki-share. Maraming maraming salamat po. Paalis na po tayo mga idol. Bibiyahe po tayo ngayon. Isang makulimlim na umaga. Sana po nasa mabuting kalagayan po tayong lahat mga idol. Intersection dito mga idol, kaya dandahan lang tayo. Papunta nga pala tayo ngayon ng Concepcion mga idol. Maghatid sa anak ko. Pasensya na ngayon kung medyo magalaw yung video ko mga idol. Dito na nga pala tayo ngayon sa Barangay Ibaba. Pasensya na kayo, magulo yung naghahawak ng camera. Pagkatapos ko maghatid ng ano, bibiyahe na tayo mga idol. Pasada na tayo. Sana makarami tayo ngayon. Dahil galing pa lang tayo sa bakasyon.
Mauna ka na. Ang bilis ng itreg na buti. Hindi naman ako nakipaghabulan kasi hindi naman ako nangangarera. Mamasada ako. Pasensya na kayo, talaga magulo talaga yung cameraman ko. Yan, lumiwanag na rin mga idol. Ito na nga pala yung simbahan ng Concepcion. Liliko na tayo dito sa kanan. Punta na tayo ng school ng ano ko. Pasensya na kayo, maalon. Naalon yung taga cameraman ko. Ito na nga pala tayo dumaan sa loob. Ito nyo, maliit na kalsada lang. Tapos kasya lang yung isang e-trike tsaka isang motor.
Ganyanin.
Shortcut kasi to dito, mga idol. Punta sa school ng anak ko.
Hanggang dito na lang po yung video ko. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo.